Nandun si Tandang Wakwak. Punta natin. Nasa kamay ko na sana yung attache case kahapon. Kaya sana makonvince natin ngayon si Tandang Wakwak. Dahil alam natin na may laman yung attache case niya. Kumbinsihin natin, bigyan natin siya ng siguro lamang loob ng hayop para makuha natin yung attache case. Napakalayo ng area ni Tandang Wakwak. Nandun siya. Tandang Wakwak! Tandang Wakwak! Nandito po ako. Huwag po sana kayong manakit. Ako po ay isang kaibigan. Naalala mo pa ba nung binigyan kita ng atay ng... Ako po yun. Mabait po akong kaibigan. Basta maging mabait ka sa akin. Lalapit ako sa'yo ha. Huwag ka sanang maglaho. Huwag ka sanang manakit. Dahil kaibigan po talaga ako. Wala akong gagawing masama sa'yo. Lalapit ako ha. Ano po ba yung dala mo, Tandang Wakwak? Mga idol, medyo takot tayo ngayon. Pero walang takot-takot na to. Dahil alam natin na may laman yung attache case ni Tandang Wakwak. Tandang Wakwak, meron pong kamera dito. Ito po yung tumutulong sa'yo na makakuha ng pagkain. Kaya, hayaan mo po sanang dalhin niya ang dala mong attache case. Ano po bang laman yan? Pwede po bang ibigay mo sa akin yan? Ito na lang. Akin na yung attache case mo. Tapos papalitan natin ng laman ng loob ng hayop. Okay po ba? Ano? Pwede ba? Pakinggan nyo. Ano po ang ibig sabihin yan? Nung narinig niya yung laman ng loob ng hayop, nagkikikikikik siya. So, paborito mo talaga yung laman loob ng hayop, no? So, akin na yan para palitan natin ng laman ng loob ng hayop. Okay po ba sa'yo? Sige ha. Akin na. Akin na ha. Wag, wag kang manakit. Tandang Wakwak. Ang haba pa naman ng kuko mo. Tandang Wakwak, akin na to. Tandang Wakwak. Wag po! Sabi ko sa'yo, dalhan kita ng lamang loob ng tao. Huwag mo kong saktan. Kaibigan mo ako. Akin na yan. Tandang Wakwak. Dalhan kita ng laman ng loob, lamang loob ng hayop. Ano? Deal ka ba? Akin na tong attache case mo. Ano? Ha? Ha? Ha?